Okay, so start tayo. Meron akong ilang mga question, mga tanong na gusto ko uh, manggaling sa inyo yung sagot. So unang tanong, ano kaya ang maaaring mangyari sa loob ng tahanan kung hindi nakapag-uusap ang bawat miyembro ng pamilya? Pwede po tayo magtaas ng kamay. Okay, Miss Madeline.
Magkakaroon po ng hindi maayos na pagkakaintindihan po.
Tama. Tama po.
Lalo na po.
Hindi tayo magkakaunawaan. Kunyari ako, gutom na ako. Tapos hindi ko kinakausap yung mama ko. So, syempre, magugutom lang ako, di ba? Kasi hindi naman tayo nag- nag-uusap. So, pwede rin tayo magkaroon ng problema. Okay, next. Ano kaya ang maaaring maganap sa paaralan kung hindi nakapagpapahayag ng saloobin ang bawat isa? Eliza.
Wala pong matututunan.
Tama. Wala po tayong matututunan. Kapag, kunyari, uh, nagsasalita yung guro, tapos hindi mo naman pala naiintindihan, eh hindi ka nagtataas ng kamay, hindi mo sinasabi na, ma'am, hindi ko po mag-gets. So, hindi papasok yung kaalaman, hindi natin maiintindihan yung sinasabi niya. So, wala kayong matututunan. Tama yung sagot. Very good. Next. At paano kung ang bawat tao ay walang daluyan ng pagkakaunawaan? Paano daw kung uh, wala tayong daluyan ng pagkakaunawaan? Hindi tayo nagkakaintindihan. Tingin niyo, ano kayang pwedeng mangyari kapag wala tayong pagkakaunawaan? Si Eliza.
Ah, wala pong pagkakaisa na mangyayari.
Tama. Wala tayong pagkakaisa, pwede tayong magkaroon ng gulo. Ganun. So, yun yung mga tanong natin. Very good sa mga sumagot. Yung salita, nagkaroon siya ng mga kasama pang salita hanggang siya ay maging isang pangungusap. Okay, next is, ayun din, tunog at simbolo. Gumagamit tayo ng tunog at simbolo. Simbolo yun yung mga letra, mga titik, o yung mga naka, makikita yung mga logo, ganun. Then, nagsisilbing impukan, hanguan at daluyan. Ibig sabihin, impukan, ah, uh, kasi may mga naiimbento tayong mga salita. So, ibig sabihin, yung mga salita, nag-iipon-ipon, tapos nahango natin, nakaka-invento tayo ng bagong salita. Sabi, daluyan ng kultura. Kasi po, yung wika, yung nagpapatibay, o siya yung nagpapakita, siya yung nagpapaalala ng ating kultura. Siya yung nagpalaganap ng ating kultura. Okay, next is medium. Opo, wika ang ating medium para tayo ay magkaroon na o magkaintindihan. Uh, kung dati, ano lang, uh, sign languages lang. So ngayon, nagkaroon tayo ng wika. Yun yung ginagamit natin para magkaroon tayo ng komunikasyon sa iba't ibang tao.
Okay, next is instrumento. Ganon din po. Ang instrumento natin para magkaroon tayo ng, huwag kayo malito, ah, medium at instrumento, medyo hawig lang yan. So, ginagamit natin yung uh, wika bilang instrumento para magkaroon tayo ng komunikasyon sa isang tao. So, katangian ng wika. Ano ba ang mga katangian ng wika? So, may sistemang balangkas. Ibig sabihin nga, yun po, may sinusunod tayong mga structures, istruktura ng wika o istruktura. Paano natin isinusulat o pinagsasama-sama yung mga salita para makabuo tayo ng pangungusap. Then, sinasalitang tunog. Ibig sabihin nga po nun, uh, yung mga salit, yung mga tunog, yun po yung sinasabi, kaya tayo nakakapagsalita. Sinasalitang tunog. Then, arbitraryo, ganun din po. Sabi ko rin kanina, inulit ko lang na yung arbitraryo galing sa isang makabuluhang tunog, naging salita. Yung salita, nagkaroon ng marami, maraming kasamang salita. Tapos, ngayon naman is nagkaroon tayo ng pangungusap. Pinipili at isinasaayos, ibig sabihin po nun, hindi lang tayo basta-bastang kumukuha ng salita. Ang ginagawa natin, pipili tayo ng angkop na salita na gagamitin natin sa isang pangungusap. Then, buhay. Baka sinabi buhay, naglalakad po ba yung wika? May paa po ba yun? Humihinga po ba yun? Hindi po. Pag sinabi natin buhay yung wika, kapag po ginagamit natin ang wika, pag tuloy-tuloy natin ginagamit yung wika, ibig sabihin po nun siya, ang wika ay buhay. Kasi nagagamit natin siya sa pang-araw-araw hanggang sa future natin. Nagagamit natin siya. Kaya po siya ay tinawag na buhay. Tinatawag lang po na patay ang wika kapag ito po ay hindi na ginagamit o kaya kinalimutan na. Di ba sabi nga sa Coco, yung movie na Coco, sabi nga dun, di ba, uh, nakaka- namamatay lang daw ang isang tao kapag tayo ay nakalimutan na ng mahal natin sa buhay. O, parang ganun din sa wika. Kaya tinatawag siyang buhay. Kasi ginagamit natin siya, alam natin kung paano siya gamitin, uh, alala natin siya, naaalala natin siya. Okay. Next is katangian ng sariling wika. Uh, katangiang nanganganak ng salita. O, pag sinabi natin nanganganak, ma'am, nabubuntis po pala ang salita. So, hindi. Baka may biglang ma maano sa inyo dyan, ha? Baka may magsabi sa inyo, nabubuntis pala ang salita. Paano kaya yun? So, hindi po. Pag sinabi natin uh, nanganganak ng salita, ibig sabihin, meron tayong isang salitang ugat. Yung salitang ugat na yon, pwede mong dagdagan ng mga salita pa, pwedeng pan, oh, dagdagan ng panlapi. Example ng salitang ugat, pwede po ba kayo magbigay sa akin ng isang halimbawa ng salitang ugat?
Salita.
Salita.
Yung salita po na yun, yun po yung ating salitang ugat. Pwede po natin siyang dagdagan pa ng mga panlapi. Pwedeng sinasalita, nagsasalita. So, ibig sabihin, may nabubuo pa tayong ibang mga uh, salita. Galing sa salita. Okay, naiintindihan? Ang magulo ba? Example pang isa, buhay. Buhay. Yung buhay, pwede natin siyang dagdagan ng panlapi. Pwede maging hanap buhay. O kaya, buhayin. Bumuhay. Okay, next is kung anong bigkas siyang baybay. Ibig sabihin, kung ano yung sin pagkakasulat niya, ganun mo rin siya binibigkas. Example is C. Yung letter C. Kapag po, um, ano, S, S, S. Ayun. Kapag sinulat mo yung S, ganun S. Pag binasa natin siya, ganun pa din yung basa niya. S, S. Diba? Ganun pa din yung basa niya.